So yun sa mga kabsat, welcome back again to my YouTube channel, Kabsat ABBET. Bali, hindi na kasi pupunta kami mag ano guys, mag ayos ng tubig namin kasi medyo mahina.
Ako mag-video.
Kasama ko yung baby ko. Oh, hi ka na.
Pupunta ayusin namin yung tubig namin.
Oo, kasi mahina yung dumadating dito sa bahay guys. Tabi, may ka na.
May kan?
Opo.
Awoy!
So yun guys, dito na kami sa may hanging bridge.
Ay!
Bali yung sira daw nito nung hose namin guys ay may manano daw dyan na tabunan daw ng lupa. O di kaya bato siguro, tapos napitpit siguro, kaya medyo mahina yung dumatiting sa bahay. Tapos meron din dun sa bukid guys. Ano, may butas.
Paawak na! Opa! Oh!
Oh, delikado yan oh. Oh, wag kang mag ano. Oh. Bale, eto yung hose namin guys.
Pati yung...
Tingnan mo may butas oh. Ito yung hose namin guys, itong block na to. Ito na yung tubig galing sa mining. Medyo kuan, mahina na kasi kuan. Pakonti-konti na lang yung ulan. Oh. Medyo umambon ngayon guys. Eh, saktong sumama tong baby ko. Iwan ko sana pero gusto niyang sumama. Ayaw magpaiwan. Medyo pa na rin tong pan namin dito guys oh. Itong hanging bridge namin medyo marupok na tong mga kuan. Mga kahoy niya medyo delikado na. Kaya kuan guys, naka-schedule na inayatang kuan, papalitan tong kahoy na ito. Dahan-dahan oh, may mga butas.
Baby!
Saan guys, ito yung hose namin oh. Ayun pala oh, may butas talaga. Kailangan ko pumasok sa loob. Saan guys, maghanap tayo ng kuan kasi nabakuran naman to. Maghanap ako ng pwedeng pagpasukan kasi private property na to guys oh. Ito. May nagkuan na dito, may nagbabantay pero wala yung nagbabantay ngayon. Kaya papasok ako. Dito ka na, nakintay mo na ako dito, doon ka na ah. Para makita mo ako, doon lang ako oh. Tatalian ko yun ah.
Opo.
Oh. Dito tayo papasok guys. Ay. Nauntog pa tayo. Dito daw natabunan. Ito yung sinasabi nung kwan. Bayaw ko kasi siya ang nag-ano dito guys eh. Nag-aayos.
Pa, mismo ako.
Hindi anak, makikita dito yung tupil mo. Ito. Ito ang ayusin natin. Natalian natin. Tapos meron pa doon sa bukid guys.
Pag meron kasing ganito guys, ano na mahina na ang darating doon. Medyo nayupi na din to. O, saan ka dumaan?
Doon.
Dito ka, dito ka.
<laughs>
Yun. So yun guys, mahirap ano, idugtong. Mahirap idugtong. <clears throat>
Ito o sira. Papa, ito o sira.
Oh.
Kaya tilanggal mo? Papa?
Ano po? Hmm?
Lakas-lakas kasi yun eh.
Malakas. Umalis ka dyan, mapaparsyakan ka dito.
Papa, dito kailangan spray kapon?
Hindi.
Papa?
Hindi. Umalis ka dyan na, natatakpan yung natin, yung camera natin.
Nang wala ka ng... Ah, laktatalsik! Papa, oh!
Videoin mo ako.
Ha?
Videoin mo ako. Wala ka na.
Ayun naman na. Ayun naman na.
Oh.
Ay, guys.
Oh, yan pa, tignan mo, pagkita mo.
Meron pa.
Meron din dito guys, oh. Pero konti na lang to. Alis yan tayo. Ayusin ko yan, ayusin ko yan. Wala.
Paano kayo nakaloob dito?
Hindi naman.
Ha?
Okay.
Paano kayo nakaloob dito?
Eto ko guys, oh. Talian ko lang to saglit. So guys, palabas na kami. Punta na kami sa isang kwan, butas ng ano, hose namin dun sa kwan, sa bukid.
Hello guys, mamaya dadating na dito yung mga tao.
Oh, dahan-dahan lang na madulas. Madulas din kasi itong kahoy na flooring na to guys. Itong hanging bridge na to. Dahan-dahan lang.
Makita ko yung butas. Hindi ko tatapakan.
No. Oh, delikado itong moto guys, oh, lalo na paggabi pag walang ilaw. Butas, oh, malaki. Sige na, sige na.
Meron pa dun. Oh, ang dami pa.
Tapos madulas pa itong kwan, kahoy. Ito so madulas. Oh, dahan-dahan lang na.
Ito pa, oh, ay guys, ang daming butas dito.
Oh.
Ay guys.
Ang daming butas. Doon sa bukid guys, doon may isang butas pa doon nakikita ko kanina.
Asaan?
Doon sa kwan, sa kulungan ng baboy doon sa banda roon.
So na guys, nakikita ko na yung kwan, yung ano, butas ng hose. Ayun, may tumatalsik na tubig. Kung makita nyo dito. Yun. Kailangan kasing maayos yan guys bago na naman tayo pumasok sa trabaho, kasi pagka nag-start na tayong pumasok sa trabaho, wala na naman, hindi na naman natin maasikaso yung mga yan kasi kwan, umalis tayo ng bahay ng gabi, 6 o'clock yung pasok ko sa umaga guys, tapos uwi ako ng bahay ng 6 o'clock din ng kwan, gabi. Ay 6 o'clock galing ako sa trabaho ko, mga 6:30 na pagdating ko na sa bahay, kaya hindi ko na maasikaso yan pagka kwan, nagtrabaho na tayo. Dalawang araw pa guys bago ako pumasok sa trabaho kasi nakabakasyon ako ngayon. Yan, ano yung baby ko. Ito yung dating kulungan ng baboy namin. So yun guys, yun yung kwan. Yun yung isang butas. Ito dito. Hintay mo na ako dyan, nak. Ayun yun lang oh. Tatalian ko lang yun. Oh. Napakalakas na butas guys oh. Oh. Tignan nyo.
Ay na. Papa. Papak na ako ng puti.
Oh.
Papa. Pamauuna.
Yan, kailangan natin talian to guys oh. Oh! Okay tayo. Doon ka na sa Mandaron. Doon ka sa Mandaron. Mababasa ka na ako. Mababasa ka. Tatalian ko to.
Ala.
So yun guys, bitak. Huwag mo iganyan na kasi nababasa na ako oh.
Opo.
Bitak siya guys oh, nabitak.
Kasi bilumpar lang creeper. Papa.
Oh, empat. Bigyan mo siya papa ganyan.
Papa, videoin kita.
Eh.
Pa, tapon mo na.
Oh, sige na. Pag ganun ka, pag ganun ka.
Ba, mabasa ka? Papa, tapos?
Sige ka na. Anak, lapit ka dito ah, may ahas dyan.
Wala ka na.
Ha?
Halika na. Huwag mo hawakan yan sa harapan no. Yan guys, tapos na. Halika na na.
Ay, hindi ko pala na-play.
Halika na dito.
Hey guys, uwi na kami.
Yan guys, tapos na. Medyo basa tayo.
Udel! Basa na din ako.
Ha? Basa ka din? Basa ka din?
Opo.
Oh, ako basang-basa oh. Hirap talian guys.
Ah, tatapon ko na dun.
Maghugas tayo dito guys. Pwedeng putulin dito. <clears throat> Aray. Natalian na pala dito. Sa kuha na lang tayo maghugas. Sa ilog. Halika na anak, halika na, halika na.
Uwi na tayo?
Opo.
Bakit?
Kasi basa na tayo.
Magpapalit tayo?
Opo. Maghugas muna tayo sa ilog.
Saan?
So yun guys, dito kami nasa ilog. Putik tong kamay ko. Tapos medyo basang-basa pa ako. Maghugas lang kami saglit dito. Tapos uwi na rin kami.
Ah!
Ano nga po dyan? Oh, ang lamig ng kan guys. Ang lamig ng tubig.
Andyan! Andyan pa!
Ha? Huwag ka mababasa ka dito.
Oo nga, hindi ka nababasa.
Ah, sige na.
Ako na din.
Ha?
Hindi tayo.
So guys, uwi na kami. Medyo lumakas na siguro yung tubig sa amin.
Papa.
Hindi ah, maghugas ka ng kamay mo doon. Ay, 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 ay. <laughs> Naghawak pa kasi ng putik. Hindi na, maghugas ka ng kamay mo. Yan guys, pauwi na kami. Oh.
Papa!
Bahala ka dyan. <laughs> Sobrang kulit guys. Yan guys, dito na kami sa bukid. Wala na yung kwan dito, kawayan. Tinanggal na. Siya pa yung pwedeng taniman. Kwan guys, anong oras na ngayon? Mag 10 o'clock na yata pero makulimlim dito sa amin. Kanina umaambon pa. Ngayon lang tumigil kaya kwan. Kaya pumunta na kami nag-ayos ng kwan, ng tubig namin. Ta sigurado mamaya ulan na naman to. Hanggang hapon na to siguro.
Ito yung mga pato namin guys na hindi na dumarami.
Papa, tabuin kita.
Hindi na dumadami. Ayun guys, buti sana kung sana magtuloy-tuloy na yung mga sisiw na yan. Mga to. Konti na lang yung natira, marami dito dati. Huwag na ka, ang kawawa sila oh. Ano sila?
Tin.
Yan na lang yung mga natirang sisiw. Ang daming nating sisiw dati pero kan guys, pero namamatay sila. Hindi ko nga alam kung paano namamatay. May mga kwan yata kumakain na kwan, mga daga ganon, minsan aso. Kaya konti na lang ito, 7 na lang yata itong natirang kwan, bibi natin na maliliit. Puro inahin na.
Papa, baka ikulong na lang tatay. Isa maliit la kulungan nila pala hindi ka kagatin ng
Aso.
daga.
Oh, gagawa tayo ng kwan sa susunod. Kulungan nila guys. Kailangan talaga may kulong dapat guys.
Ano?